Kasi independent na kasi yung tatlo kasi ano, sila yung naiwan sa bahay. Tapos, yung asawa ko is nagtrabaho.
Ah.
Every one week lang siya uuwi sa bahay. Ano ba yan?
Good evening po.
Hello po, good evening.
Ano po pangalan nila?
Ako po pala si ano, Jackie Lo Abilia.
Ilan taon na po kayo, ma'am?
41 years old.
Eh, sa abroad, ilan taon na kayo nag-abroad?
2 years and 4 months.
4 months.
Oo.
Kamusta ka naman?
Sa awa ng Diyos, nakaluwag-luwag na. <laughs> Kasi hindi yung dating papunta ko dito first time.
Ah. Ah.
Siyempre, nag-adjust pa ako kasi bago pa.
Oo.
Hindi ko pa alam ang mga iba't ibang attitude ng mga amo, di ba? Saya naman. Kasi ano, nakapagtayo ako ng bahay sa amin.
Wow! Dahil sa pag-abroad, ma'am?
Oo, nagtrabaho ko sa Pinas 7 years.
Wow!
Doon ko na-differentiate na iba talaga pag nagtrabaho ka sa abroad.
Oo.
One year lang ako dito nagtrabaho. 2022 ako.
Nakaipon na agad? Oo.
Dumating dito, April 12 yun. Tapos, 2023, nakapagtayo ng bahay. So, after one year, sa Cebu.
Saan po ba kayo sa Pinas? Cebu.
Oo.
Okay.
Oo, meron din. About sa pamilya, di ba? Malayo ka sa mga anak.
Ah.
Yung panganay is 13, yung pangalawa 12, at yung youngest is 9.
Eh, single ma'am din po ba kayo?
No, ay meron akong asawa sa Pinas.
Okay. So, mabait naman po si mister.
Oo, palaging everyday mag-video call.
Ay, very good. Kung meron po kayo mensahe sa mister niyo, ano po yun?
Kahit anong mangyari, laban pa rin sa buhay.
Ah.
<laughs> Kasi may mga anak na itaguyod sa school, malapit ang mag-high school.
Oo.
Nag-ano nga yan siya dun sa Pinas, nagtrabaho as security guard. At the same time, nag-Maxim Riders sideline.
Okay.
Kasi pag nagtrabaho ka sa Pinas, kulang talaga yung sahod dun.
Totoo naman.
Sa mga anak kong tatlo, ano, sa bahay is sila lang na ano. <laughs>
Ano?
Ano ba yun? Hala, ano ba yung question? <laughs> Ano? Kasi independent na kasi yung tatlo kasi ano, sila yung naiwan sa bahay. Tapos, yung asawa ko is nagtrabaho.
Ah.
Every one week lang siya uuwi sa bahay. Pero ako at least, ikaw, ako, busy ako dito sa trabaho ko, hindi ko, sa whole day, lahat ng oras makapag-chat. Ikaw ang mag-ano, monitor sa mga bata. Minsan ako din, hindi kumusta mo.
Oo.
Ganyan.
O sige ma'am, lalo pag sa paiiyakin. Kung meron po ba kayong inihingi ng tawad, kanino at bakit?
Ano? Ano ba yan?
Ako, ano ba? Siguro ko sa mama ko, kasi napalayo ko sa kanila. Dahil lang naman sa ano, iba't iba na, marami kaming magkapatid, pero iba naman kami, ano, mga experience. Ano ba yun? May mga mag-asawa, may pamilya na kami ba? Ayaw ko naman ano, mag-ano sa kanila, mag-depend. Ayaw ko humingi ng tulong sa kanila. Ano? Ay kasi nung ano, nagbakasyon ko ng ano sa Pinas, pinuntahan ko ng mama ko doon. Binigyan ko ng regalo. So, pag makano na ako makaahon, extension pa kasi yung bahay ko eh. Pag matapos na yung, may ano ako pa-surprise sa kanila.
Ah, okay.
<laughs> Oo, yung siyempre, yung salo-salo sa pamilya kasi nung dati pa sa Pinas, nagtrabaho ako, traditional kasi yan, di ba, sa Pinas is may Christmas party, Noche Buena, tapos pag New Year, <laughs> ay, no, yung mga anak ko papunta sa mama ko sa bahay, doon sila mag-celebrate. Ngayong December 20. Pero okay na lang, para at least sa mga bata, masaya. Siyempre, yung mga tatlong anak ko, mga ano yun, ay mga matalino. Yun ako humugot ng lakas. Oo. Hindi. <laughs> Ay, hindi, ako na lang. <laughs> Ano, kunting tiis na lang kasi ano, nag-extend talaga ako dito sa abroad kasi ano, kulang talaga ang ano sa Pinas. Hindi pa yun natapos yung kasi nung sa Pinas pa ako, palipat-lipat kami ng bahay, ilang bahay kami nag-rent, di ba? So sayang yung renta. Kaya yung goal ko talaga pumunta dito para makabahay. <laughs> Oo, yun. Pag okay na, soon, magtayo ako ng negosyo sa Pinas. Oo, yun yung ano nila impression sa atin kasi gagala-gala doon kung saan-saan. Siyempre sa atin is para tanggal ang stress dito sa abroad kasi malayo sa pamilya.
Oo.
Yun yun. <laughs> Oh, siyempre proud ako. Kasi nung dati, pinapangarap talaga mag-abroad kung ano ang... Kasi yung mga kapitbahay namin, makita mo doon, malaking bahay niya, oh. Oh, nagtrabaho yun sa abroad. Siya, kaya pala, gusto ko rin ganun.
Okay.
<laughs>
Thank you.